Magandang hapon, ayan, oras alas singko na. Nine, may hinahatak si Automatic Works at saka si Ariel Mechanic. Ayan, ang problema nitong Mazda na to, ayan, ayan, Mazda three. Ayan, Mazda three overheating. Ayan, nag-P M si customer kung nagsiservice tayo dahil ipapahila daw nila yung sasakyan nila. Ayan, hindi naman sila nagkamali ng tinawagan. Ayan, riniscue kaagad natin sila. Ayan. Ah, dito tayo ngayon sa Lancaster. Ayan, Lancaster tayo. Hinila natin. Tsaka malapit lang din to dahil ang shop natin is nasa Navarro lang. Ah, sa mga gusto mag, uh, sa mga gustong magpagawa, uh, yung mga kotse nila na hindi hindi naandar, ayan, P M lang ho. Ah, pwede ka namin servisan gaya ng ginagawa na to. Kung hindi naandar, pwede namin hilain. Ayan, papuntang shop. Alright, andito kami ngayon. Uh, Panabaro na po ito. Ayan, itong unit na to is overheating. Naglock po yung makina, ayaw umikot. Alright. Uh, thank you so much. Ayan, automatic walk. Ngayon, ang gagawin natin is i-double check up natin. Kakalangan natin ng uh, yun, charge natin. Naka-charge siya. Tapos papa-under natin yung reservoir ng tubig puno. Kasi nung time na kinuha namin ito is talagang napakatigas yung crankshaft. Pinilit po natin ikutin. Noong pinilit natin, umikot siya. Ayan. Uh, titingnan natin kung anong sistema after natin na maikot. Okay, start natin. Start. Sige, start natin, Soy. Isa pa. Sige. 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 Mukhang ano, mahirap talaga umikot. Eh. Sige, start. Up. Teka, start natin. Malakas na to. Eh. Yan, malakas. O, sige, start. Wala. Ayan, overheat talaga. Singaw. O, sige, ulit pa. Ayan, o. Ayan, o. O, nalabas. Kunting ikot lang, nalabas na kagad yung tubig. Tapos, pangalawa, ang ganit talaga ng makina habang naka-start ito, o naka-charge tayo, o naka, ano, ah, nakatawag ganyan, naka-start tayo. Tingnan mo, lakas na niya, no? Ayaw umikot eh. Sige, start pa. Sige. Ayaw na, nag-lock na talaga. O, oh, hayaan mo na, hayaan mo na. All right. Ayan, fast forward tayo mga boss. Binaklas na ni Renzo. Ayan, uh, yan yung kahimtang.
Ayan, binaklas natin. Para natin malaman kung ano naging problema sa loob. Bakit siya ganun ka tigas ikutin. Siguro kumapit ang bearing nito. Ayan. Mazda three. Fast forward tayo mga boss. Ayan na, nabaklas na natin. Ayan.
Yan yung... Ah, wala pa dyan ang piston.
Tapos, <laughs> tapos ito, nahirapan tayo dito. Gawa nga ng galing siya sa overheat. Ayun, hindi mabaklas. Hindi mabaklas ang coil.
Diretso sa machine shop yun.
Mm. Ayan tayo. Babaklasin na natin. Makikita na natin.
Saan? Ito.
Tanggal na, tanggal na yan.
Ha?
Right.
Yun. Ayan na.
Oh, halo nga pre.
Binunot na ni kasama ni Renzo yung, yung hindi natanggal yung master.
<laughs> Tubig nga. Tubig, halo. Ayan mga sir, nabuksan na natin. Yung crankshaft, ah, uh, ito, may kumapit na isa. Ayan na. Ayan, kumapit oh. Ah.
Tracking ba, maintenance siya.
Kumapit tong isa. Itong isa kumapit. Ayan. Okay na siya. Uh, malaking problema yung liner. Kinalawang yung liner. Kaya hindi makaikot. Matagal kasi na-stuck. Uh, nauwi siya sa overhaul. Ayan. Ayun, mayroon tayo ditong Mazda. Ayun, itong Mazda na to, uh, mahirap talaga si timing kasi wala siyang wala siyang marking sa kadena. Ayan. Hindi siya katulad ng iba, may marking sa kadena. Tapos lalagay mo lang dyan, tulad yan. Eh ngayon, problema nito, uh, yun lang, tatapat mo lang siya, yung crankshaft. Yan, may dot siya dyan. Ayan. Diretso nitong punya nito. Tapos yung oil pump niya, may dot siya. Yan, itugma mo lang siya. Tapos pagdating naman sa taas, ayan. Ayan, minarkingan ko na ngayon. Yung dito, sa in exhaust, ayan, sa exhaust. Diretso lang yan dito, ayan, ginuhitan ko. Tapos mayroong kapiraso rin dito, ayan. Tapos dito, diretso rin siya dito. Itong marking na to, itong tuldok na yan, hanggang dito. Tapos, mapapansin nyo, andyan din yung guhit niya. Ayan, diretso. Diretso siya dito. Diba? Bilis lang niya. Kumbaga, parang ganun lang. Oh. Yan. Ganun lang siya. Tapos, yung cam lube niya, ayan, yung direction nandito. Sa lubong siya. Ayan, ginawan ko dito. Linagyan ko siya ng vice grip para hindi siya umikot. Ayan.
Sa lubong lang siya. Ayan. Ayan, Mazda three. Ayan, kung makikita mo yun, oh. Dito, mula dito, punta rito. Diretso lang. Ganun lang. Ayan. Tapos naka alas dose, may timing siya dito. T. Ayan. Medyo malabo na rin, pero may timing yan. Ayan, T. Ayan, naka alas dose rin to. Ayan. Mazda three, two thousand six. Alright. Nakabit na natin lahat. I-start na natin. Okay, start. Ayan, uh, gumanda na yung gumanda na yung start na. Ayan, ito yung mga ginawa natin. Ayan, nag-success na tayo. Galing po siya sa overheat. Alright. Okay na siya.